Mga kawaray, namimili na ako. Ito, pambrush ko, pati ito. Kailangan ko to. May hinahanap ako kasi na ganito lang hinanap ko. Yung ito lang. Wala kasi, ganyan lang talaga siya.
Galunggong.
Kasali talaga niya.
Galunggong.
Ang hirap maghanap. Yan mga kawaray, wala akong ibang mahanap kundi ito na lang. Gusto ko talaga yung mga gamit ko mga light green. Eh, paano yan? Wala akong makitang light green. Kaya ito na lang po. Hawakan mo. May hinahanap pa ako mga kawaray. Wait lang.
Uno, apat, apat. Tumingin ka.
Mga kawaray, mamimili ako ng cutex dito. Ayan. Hanap ako mga cutex. Kung anong maganda. Kasi ang iba nagre-request sila yung mga simple lang siya. Tag 42, 42. Lahat dito tag 42. Nahirapan ako kay walang iba ditong kulay. Dito sa kabila. Ito naman maliliit. Pero okay rin. Makapili ako dito. Ito maganda. Ito maganda to. Ito lang. Yan mga kawaray. Tapos ito. Gusto nila tong kulay. Ayan, diba? Ayan, mga simpleng kulay lang. Ayan. Pili na ako apat. Tapos, ito maganda to. May ganito ata ako doon. Wala ata. Ewan ko. Ito. Iba rin to. Ibang kulay. Di ba magaganda? Ang hirap. Kasi halos magkakaano lang yung kulay nila. Ayan. Minsan kasi magkamali ka pag bumili ka, paro parehas palang kulay pag binuksan.
Tagal mo, wala naman eh.
Doon ka be, muna. Tapos ito. Huwag ka nang ano dyan.
Tapos ito rin. Ito. Ang hirap hanapin yung hinahanap ko. Dito kung mayroon sila. Ito lang muna, mga kawaray, pala yung binili ko. Yan. Ito yung ano. Ito pagpalambot. Kasi kulang na yung ano ko. May kulang pa dyan eh, dalawa. Yung ganito, may kulang pa dito. Merthiolate, marami ako dyan stock. Dito may stock pa ako nito dyan.